Nagulat ang publiko sa naging revelasyon ni Alden Richards sa Fast Talk with Boy Abunda kahapon. Sa naging interview ni Boy Abunda, natanong nito si Alden Richards kung napol nga ba ito sa dating ka-love team na si Maine Mendoza. At sa naging sagot nito, tila maraming fans muli ng AlDub fans ang nalungkot dahil sa panghihinayang na hindi sila ang nagkatuluyan. Umani naman ng samot-saring komento ang naging pag-amin ni Alden Richards para sa feelings niya kay Maine Mendoza. Komento ng iba, bakit ngayong kasal na si Maine Mendoza ay saka lang daw ito umamin. Komento pa ng iba, baka humahanap lang daw ito ng atensyon para pag-usapan. Kasabay na rin kasi ng pagla-launch ng pelikula na siya mismo ang nag-produce nito. Ngunit di naman sang-ayon dito ang iba dahil na kay Alden Richards pa rin naman daw ang desisyon kung aamin ba ito o hindi ng feelings para kay Maine Mendoza. Wala din naman daw sa imahe ni Alden Richards ang manira ng isang relasyon kahit umamin na ito ng feelings sa isang tao na may asawa na.